I want to tell them that I hope that you accept me. Um, I don't have any bad intentions po.
Nagkaroon ng pagkakataon na makapanayam ni Julius Babao si Gaile Francesca, ang nagpakilalang anak ng yumaong master rapper na si FrancisM na mapapanood sa kanyang YouTube channel. Sa interview ni Julius Babao, sinabi ni Francesca na willing siyang makaharap ang kanyang mga kapatid sa ama. Hiling ni Francesca na dumating ang panahon na matanggap siya ng mga anak ng kanyang ama na si Francis Magalona. Nang tanungin ni Julius kung ano ang kanyang mensahe sa mga Magalona, sinabi ni Francesca na, "I want to tell them na I hope that they accept me at I don't have any bad intentions po." Sinabi din niya na maayos naman siya kahit may mga taong nambabash sa kanilang mag-ina matapos ang ginawa nilang paglantad sa Pinoy Pawn Stars kung saan ibinenta ng kanyang inang si Abegail Rait ang jersey shirt ni FrancisM. "There are a lot of mixed emotions pero I'm handling it well," saad ni Francesca. Dagdag pa niya na okay naman siya kahit lumaki siyang walang ama. Ikinuwento din niya na maayos ang relasyon niya sa kanyang stepfather. "I'm okay without a father. I just think about him sometimes na paano kaya kung andito pa siya, pero I'm okay po," dagdag pa nito. "I don't get affected po kasi I know the story." Komento niya sa mga bash na natatanggap. Sa ngayon umano ay nakapirma na sa kontrata si Francesca at planong maglabas ng single. Nais din umano nitong sumabak sa aktingan bukod sa pagkanta.